Paano mo malalaman kung may pag-asa ka kung hindi mo susubukang sabihin ang totoo mong nararamdaman? Tahimik si Anne. Isa siyang introvert at homebody. Mas pinipili ang katahimikan ng sariling kwarto kaysa sa ingay ng mundo. Kapag nasa opisina, nakayuko sa laptop, may earphones, at kadalasang mag-isa sa pantry tuwing lunch break. Pero kahit gaano siya ka-quiet, hindi nito napigilan ang tibok ng puso niya sa isang taong kabaligtaran niya, si Claire. Si Claire ang extrovert sa team. Palaging may kwento, laging bida sa mga team building, at palangiti. Kung may taong may dalang liwanag sa loob ng opisina, siya yun. At sa bawat pagdaan niya sa tabi ni Anne, na may matamis na ngiti, may kung anong kuryente ang dumadaloy sa dibdib ng dalaga. Wala namang espesyal noon, pero habang tumatagal, mas lalo siyang nahuhulog. Mas lalo siyang natatakot. Sabihin mo na kasi. Yan ang madalas na sinasabi ng best friend niyang si Mia. Habang sabay silang nagkakape sa isang tahimik na coffee shop malapit sa opisina. Paano kung mapahiya ako? Sagot ni Anne, sabay sip ng mainit na kape. E paano kung hindi? Sagot ni Mia. Sa tagal mo nang may gusto sa kanya, hindi mo pa rin talaga alam kung anong sagot dahil hindi mo pa naman natatanong. Tumitig si Anne sa bintana. Umuulan, ang ganitong panahon, bagay sa damdamin niya, malamig, tahimik, at may bahagyang lungkot. Anne, dagdag pa ni Mia, hindi mo malalaman kung hindi mo susubukan. Dumating ang team outing. Nagkayayaan sa isang beach resort sa Zambales. Siyempre, hindi sana sasama si Anne, pero dahil sa pangungulit ni Mia, napilitan din siya. Pagdating nila, mas pinili niyang manatili sa isang tabi, habang ang iba'y masayang lumalangoy, nagkakantahan at nag-iinuman. Hindi ka talaga pala mahilig sa ganito. Boses iyon ni Claire. Napalingon si Anne. Nakaupo na pala ito sa tabi niya. May hawak na bote ng tubig at basang buhok mula sa dagat.
Hindi ako sanay sa maraming tao, sagot ni Anne, bahagyang nakangiti. Pero nandito ka, tugon ni Claire. So ibig sabihin, may dahilan. Hindi nakaimik si Anne. Gusto niyang sabihin, ikaw ang dahilan. Pero pinili niyang manahimik. Hindi pa ngayon. Kinagabihan, habang ang iba'y abala sa beer pong at videoke, pinili nina Anne at Claire na maglakad sa dalampasigan. Tahimik, tanging ang hampas ng alon at mahihinang tawanan sa di kalayuan ang naririnig. Claire? Biglang sambit ni Anne. Hmm? May sasabihin sana ako, pero hindi ko alam kung kaya ko. Tumingin si Claire sa kanya. Wala kang dapat ikatakot. Huminga ng malalim si Anne. Matagal na kitang gusto. Tahimik, isang mahabang segundo na parang isang oras sa dibdib ni Anne. Akala ko, wala lang yung mga ngiti mo, yung mga pagbati mo. Pero habang tumatagal, nahulog na ako. Hindi ko alam kung tama bang sabihin ko to ngayon. Pero ayoko nang itago. Nagbuntong hininga si Claire. Lumapit sa kanya. Akala mo siguro, wala akong nararamdaman. Napatingin si Anne. Hindi ako sanay sa seryoso, dagdag ni Claire. Pero sa'yo, gusto kong subukang maging totoo. At dahan-dahan, dumampi ang labi ni Claire sa pisngi ni Anne. Mainit, marahan, at punong-puno ng damdamin. Pagbalik sa Maynila, parang may nabago. Sa opisina, hindi na madalas makipagkulitan si Claire kay Anne. Hindi na ito dumadaan sa mesa niya para batiin siya. Wala na ring mga random chats o yakap. Parang bumalik sa dati, o mas malala. Hanggang sa isang araw, hindi na napigilan ni Anne ang sarili. Claire? Nagulat si Claire. Nasa pantry ito habang nagsasalin ng kape. May nagawa ba akong mali? Tanong ni Anne. Diretso. Walang paligoy-ligoy. Napayuko si Claire. Wala.
Eh bakit parang umiiwas ka? Tumahimik si Claire. Tila nilulunok ang sariling emosyon. Baka kasi, baka mali lang ako, sagot niya. Baka akala ko lang na may nararamdaman ka din para sa akin. Baka masyado lang akong nagpadalos-dalos. Claire, lumapit si Anne. Hindi ako nagsinungaling. Totoo yung sinabi ko sa beach. At yung halik mo, hindi ko makakalimutan. Tumulo ang luha sa mata ni Anne. Pero hindi ko maintindihan kung bakit bigla ka nalang lumayo. Lumapit si Claire. Mahigpit na hinawakan ang kamay ni Anne. Natakot lang ako. Kasi, ngayon alam ko na kung gaano kita kamahal. Mas lalo akong natakot. Baka mawala ka. Hindi mo kailangang matakot. Mahina, pero buo ang boses ni Anne. Kasi, hindi ako aalis. At dito, sa gitna ng pantry, sa pagitan ng aroma ng kape at katahimikan ng opisina, naghalikan sila. Mas matagal, mas malalim, at mas totoo. Makalipas ang ilang buwan, hindi nila ipinangalandakan ang kanilang relasyon. Pero sa bawat tinginan, sa bawat hawak ng kamay sa ilalim ng mesa tuwing meeting, alam nilang sapat na ang mundo nila. Isang gabi, habang magkatabi sila sa isang lumang rooftop, ang syudad ay punong-puno ng ilaw at ang hangin ay malamig na nakakapanatag. Naalala mo nung una tayong nag-usap sa beach? Tanong ni Claire, nakasandal sa balikat ni Anne. Paano ko makakalimutan? Sagot ni Anne. Sa lahat ng lugar, sa lahat ng pagkakataon, hindi ko akalaing doon ko maririnig yung salitang pinapangarap kong marinig. Napangiti si Anne at hindi ko akalaing ikaw rin pala ang matagal ko nang hinihintay. Tumayo si Claire. Tumayo rin si Anne. Hinarap siya. Gusto kong sabihin to ng harapan. Mahal kita. Mahal din kita, sagot ni Anne. At doon, sa ilalim ng mga bituin at ilaw ng syudad, nagtagpo muli ang kanilang mga labi, puno ng pangako, ng pag-unawa, at ng walang takot na pagmamahal.
Thank you for watching. Please don't forget to like and subscribe. Bye!